Napakalaking balita na ito at mukhang hindi pwedeng ikaila na ang credit talaga netong, netong tagumpay na ito ng isang kababayan natin, tagumpay na makabalik sa ating bansa. Ang credit talaga na ito ay na kay P B B M. At ang sising malaki ay dapat na kay Digong. Kasi ang, ang gusto daw ni Digong, kung naalala niyo po, binigyan ng go signal ng uh, dating administrasyon ni Digong ang Indonesia para nga i-execute etong si Mary Jane Veloso. Siguro alam natin kung ano yung kanyang kinasangkutang kaso. Ito yon. Indonesia has or says Duterte has given its permission to execute Mary Jane Veloso nung si Digong ay nasa Malacanang pa. Nagbigay siya ng go signal. So, ang sabi dito sa post na ito, kung titignan niyo po, ganito minaltrato ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang kababayan nating si Mary Jane Veloso matapos itong masangkot sa drug trafficking at sentensyahan nga ng death penalty sa bansang Indonesia. Pagmamaltrato, totoo. Pagbaliwala, yung, yung, yung tipong ganon. Binaliwala niya dahil para nga naman mapatunayan kuno sa sarili na itong dating presidente si Digong na galit talaga siya sa droga. <laughs> Pero ang kayamanan niya ay galing sa droga. Galit siya sa mga taong involved sa droga. Pero alam natin ang totoong kwento na itong si Mary Jane Veloso, talagang napagkamalan lang daw siya. Yun lang, ito ah, wag sanang magngingit-ngit na naman sa galit ang mga diehard dahil sa kabutihang palad daw sa pagmamalasakit ni Pangulong Bongbong Marcos at pakikipag-usap nito sa bansang Indonesia, hindi na matutuloy ang bitay. Maraming salamat daw kay Marcos Junior dahil sa wakas, sa halos ilang taong malapit nang mabitay ang ating kababayan, ito ay hindi na mangyayari pang muli. Pero yun nga, ang seste, ikukulong pa rin siyempre dito sa atin. At si Mary Jane Veloso habang umuusad naman, habang nililitis sa kanyang kasong drug trafficking. Pero ang maganda dyan, nakikita natin yung laki ng diferensya ng totoong malasakit sa mga kababayan natin at doon sa taong walang pakialam sa, sa welfare ng ating mga kababayan. Alam naman natin kung sino yan. Di ba?